May nabasa ako sa comment section na nagre-request siya na kumain daw kami dalawa ni RJ sa tabing bukid. Pero for today's video, hindi ako mag-order dahil ako mismo ang magluluto ng kakainin naming dalawa ni RJ. At eto nga yung mga iluluto ko na french fry, Hungarian cheese sausage, yung pancit canton, tapos meron akong Coke and chichirya doon. Kaya tara na. So, ayan na nga, tapos ko na nga mai-prepare yung mga kakainin natin. Ito nga ang pancit canton, tapos yung Hungarian cheese sausage, naluto na yan, tapos french fries, tapos mamaya meron tayong chichirya, tapos Coke. So, ayan, isusupot ko na yan, tara na. Dalawa naman kami kakain ni RJ, so hindi ko na dinami-damihan ng pagkain namin. Hindi naman ako malakas kumain, lalo na si RJ. Hello. So guys, para mamaya, hindi ko lang alam kung nakakahiya ba yung ginagawa ko na hindi ko maintindihan. On the way na kami, guys, sa bukid na pupuntahan namin ni RJ. Ito nga siya, kakain kami doon. Hindi ko alam kung magmumukha na naman kami doon ewan, abno. Eh, kakain na naman kami sa kalagitnaan ng bukid na sobrang init ng panahon. Hindi ko lang alam kung ano sasabihin ng mga dumadaan. Ayan, nandito na tayo. Guys, nandito na kami sa bukid. Ang daming dumadaan, guys. Parang nakakahiya naman kumain dito. Guys, oh, yung bukid. Tapos nandito na naman kami sa place na pinuntahan namin dati. Hindi ko lang yung ano, alis ka dyan. Teka lang. Rumble, rumble na yung mga ano ko dito. Dito ko kasi nilagay sa likod eh. Dito ko nilagay sa likod. Dito, kakain na tayo. Oo, ah.
Dala mo doon bukid.
Dito tayo bukid. Bakit hindi ba to bukid? Bukid naman to, ah.
Doon, oh.
Ah, hindi papasok doon. Hindi naman sa atin yun. Oh, pancit canton. Ito yung pancit canton. And then, meron tayo dito yung chichirya. At sinasabi ko bawal magkalat dito. Anong gusto mo? Pancit canton, fries, or chichirya? Huwag mo paglaruan, ah. Kakainin natin yan. Oh, ito yung fries, oh. Kung gusto mo ng fries, kain tayo ng fries. Okay, dito.